At kaugnay po ng ating binabantayan na pag-aalboroto ng bulkang uh, Kanlaon, yung heightened activity na ipinapakita ng bulkan, meron na palang nailikas eh. walumpu't walong pamilya, nakatumbas po ng mahigit dalawang daang individual ang inilikas po mula sa Canlaon City sa Negros Oriental. Ayon po sa D S W D, galing ang mga apektadong pamilya mula sa Barangay Masulong, Barangay Malaiba at Barangay Pula. Nakikipagtulungan na umano ang D S W D sa lokal na pamahalaan ng Canlaon City para sa emergency response para doon sa mga kakailanganin ano, ng mga relief goods at mga family food packs. Kamustahin natin ang sitwasyon direkta doon sa Canlaon City. Kaugnay niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas. Magandang umaga po, Mayor. Good morning, Mayor. Oo, kasi ngayon ang Canlaon City, batay doon sa pinakahuling bulletin na inilabas po kagabi ng uh, PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ano, record high ulit yung inilabas na sulfuric dioxide gas emission ng Bulkang Kanlaon. Umabot po yan, naitala po yan sa eleven thousand five hundred fifty-six tons per day. At dahil po dyan, na-monitor po ang sulfuric fumes o yung amoy asupre sa Barangay San Miguel sa La Carlota City, gayon din po sa Barangay Masulog sa Barangay Pula sa Canlaon City, Barangay Codcod sa San Carlos City at Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Kamustahin po natin muli ang mga kababayan natin dyan sa Canlaon City. Balikan po natin si Mayor Jose Chubasco Cardenas. Good morning po, Mayor.
Good morning po, ma'am, and good morning po sa lahat ng nakikinig sa atin ngayon. Uh, and uh, kumusta po?
Opo. Mayor, kam- kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan sa inyong lugar?
Uh, ngayon po, ma'am, no, uh, kung titingnan mo ang Mount Kanlaon, uh, bumubuga pa rin ng konting uh, ashfall. So, still, yung mga uh, evacuees natin within uh, four uh, kilometers danger zone uh, are still at the evacuation center.
Ah, may ashfall na. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nakikinig ko, uh, you made mention na naman yun sa mga number of families and number of persons in the respective barangays. Kasi yung Mount Kanlaon, uh, apat, uh, lima na barangay ang na-cover dito sa aming uh, lungsod.
Mm-hmm.
So as of now, we are more uh, preparing na on our readiness and preparedness if ever uh, the volcano will erupt.
Mm-hmm.
No? So palagi lang nagmo-monitor at saka standby na rin yung mga rescue vehicle namin or mga evacuation vehicle.
Mm-hmm.
And yung ano namin, yung mga classrooms namin, yung mga evacuation centers namin, uh, nag-inform na rin kami sa DepEd na at any time uh, pwedeng gamitin as evacuation centers.
Aha. Mm-hmm.
A- As we speak now, Mayor, gaano ho ba karami yung mga nailikas na po dyan po sa inyong lugar?
Well, uh, as of yesterday, uh, we have uh, fifty-four individuals uh, sa Barangay Malaiba and sa Barangay Lumapao, nine individuals, and sa Barangay Masulog, two hundred ten uh, individuals as of yesterday.
Mhm. Mhm.
And uh, it's still ongoing, no, kasi pag uh, yung may mga nakikita kami ng mga vulnerable individuals, uh, inaano na namin, pina-force na namin na pupunta sa uh, mga respective evacuation centers.
Aha. Ah. Aha. So we expect, Mayor, na itong more than two hundred individuals na nailikas as of yesterday, ito po ay mat- madadagdagan pa, ano, Mayor?
Yes po, ma'am, kasi uh, pag continuous yung eruption ni Mount Kanlaon, uh, yung ashfall kasi uh, tumatama din sa mga bahay nila.
Aha.
Eh. So if they are within the six kilometers, no, uh, medyo maiaabot pa kasi yung alert level two na heighten natin, uh, what is mandatory is uh, four kilometers within four kilometers danger zones.
Mhm. Aha.
And uh, what is really affecting, no, the lives of the people within uh, the area, no, is the smell of sulfur.
Mhm. Mhm.
And at the same time, uh, masakit kasi sa mata, no, pag uh, palagi kang nai-exposed.
Oo nga. Mhm. Opo. So, gan, ah, Mayor, ah, yung pangangailangan ng mga evacuees ay well in place naman po?
Ah, uh, yes, uh, we have uh, assisted, no, the barangay na kung ano yung mga kailangan, pinoprovide natin sa city through the S W D kasi marami pa naman tayong uh, pre-positioned food packs dito.
Mhm. Aha.
And, and saka yung sa barangay, uh, activated na rin yung mga incident command system nila.
Mhm. Aha.
So meaning, uh, sila-sila na within their barangay ang mag, ano, ang mag-conduct ng uh, I C S.
Mhm.
Uh, only thing sa amin sa city, uh, binibigyan na lang namin ng ayuda kung ano yung mga pangangailangan because uh, yung experience namin, no, uh, uh, na yung una, uh, kami talaga sa city ay nag-hands-on.
Aha.
So we found out na parang medyo may delayed ng konti. No? Unlike if yung mga barangay captain na mismo ang mag-hands-on and we are just supporting them, giving instruction, backing them up, so mas mabilis yung mobilization.
Hmm. Aha. Ayun.
Kasi uh, yung Mount Kanlaon, no, ang dami pang mga inhabitants, no, within the six kilometers to eight kilometers.
Mhm.
So kung ilikas din natin lahat, Ah, yung mga tao kasi pahirapan eh, napahirapan kung ipalikas mo, alam mo naman yung mga behavior ng mga constituents, yung mga, lalo na yung mga matatanda, that they base it on experience.
Aha. Yes, yes, Mayor. Aha.
Kasi yung na-experience nila na pa lindo-lindo lang ng konti, uh, pa-irap-irap lang ng konti para hindi na nila binibigyan ng pansin.
Mhm. Mhm.
So kaya mahirap, mahirap maglikas ng mga uh, tao within the multiple use zone area.
Mhm. Aha.
But hopefully, hopefully, slowly uh, they will just abide.
May, may aha. Opo, may, Mayor, uh, Mayor, ma- maalala namin nung nung huling uh, pumutok yung Bulkang Kanlaon, itong Hunyo lang po yun eh. Ang uh, one of the primary challenge ay yung uh, supply ng malinis na tubig.
Uh, well, partly, partly no, but uh, yung mga tap water kasi natin, uh, yung spring water, mostly galing din sa Mount Kanlaon, no?
Mhm. Aha.
So, uh, yung iba makontaminate.
Mhm. So,
Uh, yung iba, uh, hindi naman. Kasi yung supply din ng tubig namin dito sa city talaga ng Canlaon is galing din sa Barangay Pula and Barangay Malaiba.
aha. Aha, yun nga.
And okay pa naman, no?
Okay.
I ordered uh, my uh, team, no, to get sample, no, sa mga tubig, whether it is safe or potable, still potable to drink.
Mhm.
So potable pa naman, hindi pa naman siya contaminated.
Mhm.
Only yung mga sitios, no, within the barangay, meron silang uh, kanila-kanila mga source of water na malapit na talaga sa bundok. So yun yung mga contaminated. So what we did, uh, pinapuntahan lang namin ng uh, once in a while, no, nagra-rationing kami ng mga uh, tubig doon sa mga sitio, namely sa sitio Minabuntod, uh, sitio uh, Mananawin.
Aha. Mhm.
So pinapuntahan na lang once in a while just to make sure na meron silang maiinom na tubig kasi meron pa namang supply of water, only uh, hindi na safe to drink.
Ah, yun. Mhm. But nevertheless, Mayor, ito at preparado na rin ho kayo ano, ah, para matiyak yung tuloy-tuloy na supply ng malinis na tubig. Coming from experience.
Uh, yes, uh, the the city is prepared because we also we already have pre-positioned uh, water tanker. No, yung ginawa namin, uh, nag-contact uh, kami sa uh, provincial uh, government asking to back up, no, uh, water tankers if necessary kasi sa ngayon uh, okay pa naman yung mga water tank namin dito.
Yun, aha. Okay. Mhm. Aha.
Ma- uh, ma-address pa naman namin yung problema.
Alright. Mhm, mhm. Lastly, Mayor, kasi ma- medyo makapal yung ano, ah, record high na naman yung inilabas na asupre nitong bulkan. Nabanggit nyo nga kanina, eh, ah, delikadong malantad yung ating mga kababayan dyan ng matagal kasi pwedeng may negatibong epekto sa kalusugan. Namamahagi na rin ho ba kayo, Mayor, ng N ninety-five, ah, face mask?
Yes, namamahagi na rin no, ng mga N ninety-five.
Aha.
Ah, saka ah, yung gagawin na lang siguro namin dito is yung ititrain na lang sila, no, paano ma magagamit, maproprolong yung usage ng ah, N ninety-five mask, no, kasi may kamahalan din.
Mhm. Aha.
So yung ginagawa, ititrain na lang yung mga tao ah, paano nila maprolong yung paggamit na, na ma- mapamatiling ah, effective at saka malinis, kasi pwede naman nilang ah, within sa N ninety-five may, may ilagay sila muna na cloth bago itakip yung mga N ninety-five, so mga ganon.
Mhm.
Ah, tinuturuan sila at saka from time to time, ah, pinapalitan na lang din mga ini-issues na mga face mask.
Okay.
But more importantly, na ma-assure natin na each individual or each one of the constituents within that uh, multiple use zone area or covering six kilometers uh, pataas, na uh, meron silang mga face mask.
Mhm, mhm. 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 Alright, maraming salamat, Mayor. Kami ay patuloy na makikipag-ugnayan po sa inyo. Ah, kasi alam niyo naman po si Senator Francis Tol Tolentino, eh, mabilis din pong mga tumugon pagka may mga ganyang agarang pangailangan po ang mga kababayan natin na apektado po ng, ah, nitong pag-aalborotong muli ng Bulkang Kanlaon. Maraming salamat, Mayor, sa...
Yes, palagi po yan. Palagi po yan si Senator Tol.
Aho.
Palagi yan uh, nag-aalala uh, dito sa amin.
Aho.
So, maraming salamat po, ma'am. Maraming po salamat.
Maraming salamat, Mayor, at mag-iingat po kayo, Mayor.
Okay, sir. Thank you so much.
Apo.